Ilang araw nang walang ginawa si Von kundi ang magpakalunod sa alak. Kung kailan seryoso na siya sa pag-ibig, saka naman siya niloko ng babae. Karma yata ito ng langit dahil sa mga babaeng pinaiyak niya noong araw. Shit! Hindi niya akalaing balak lamang pala siyang paiyakin ni Biana. Galit na galit sa sariling ibinato niya sa salas ang isang bote ng beer. Shit! Ang sakit-sakit, malamang may minamahal na iba si Biana. Nang makita niya ang boyfriend nito, parang gusto niya muling suntukan ang lalaki dahil sa selos. Mabuti na lamang at may katiting pang sanity na natitira sa kanya. Kung hindi baka hindi lang suntok sa panga ang inabot nito sa kanya. Hindi na niya napigilang pumatak ang luha sa kanyang mga mata. Sa kauna-unahang pagkakataon, umiyak siya dahil lamang sa isang babae. Funny kung kailan siya tumanda, saka naman siya nagkakaganito. Kung nakilala lang marahil ng mga nakakakilala sa kanya ang nangyayari sa kanya ngayon, aakalain ng mga itong nababaliw na siya. Sa bagay, totoo nang nababaliw na siya ngayon. Hibang na hibang na umiibig. Baliw ka, Von. Baliw ka dahil umiiyak ka ng dahil lamang sa isang babae. Baliw ka. Narinig niya ang sigaw ng utak niya sa sarili. Pero talaga namang baliw ang umibig, hindi ba? At wala nang sasarap pa sa pakiramdam ng isang umiibig. Narinig na naman niya ang pagtatanggol ng puso niya. Sira ulo ka pala eh. Paano magiging masarap ang pakiramdam ng umiibig? Tingnan mo nga ang nangyayari sa'yo ngayon. Masarap ba yung halos patayin mo na ang sarili mo sa kaiinom ng alak? Yan ba ang masarap ha? Kilalaki mong tao ay namumugto ang mga mata mo dahil sa kaiyak sa babae. Nang-iinis naman na daing ng utak niya. Tigilan niyo na ako, shit. Parang nababaliw na sigaw niya sa sarili. This was insane. Kung palagi siyang ganito, walang mangyayari sa buhay niya. Hindi maaari habang buhay ganito siya. Pero paano niya haharapin ang bukas kung nawala na siya ng ganang mabuhay pa? Kaisa-isang babaeng minahal niya ng labis, napurnada pa. Biana, iha, nasa telepono si Paul. Narinig niya ang tawag ng ina mula sa labas ng kanyang silid. Mami, pakisabing masama ang pakiramdam ko. Aniyang ni hindi man lang bumangon para pagbuksan ng pinto ang ina. Iha, ilang araw mo nang pinagtataguan si Paul. Nag-away na naman ba kayo? May bahid na pag-aalalang tanong ng kanyang ina. Gusto mo bang pag-usapan natin ito? Nagi-guilty siyang pati ang pamilya niya ay napag-aalala niya dahil sa nangyayari sa kanya. Nakukonsensya siyang bumangon at pinagbuksan ng pinto ang ina. Pumasok ang matanda at naupo sa tabi niya. Dalawang araw ka nang hindi pumapasok sa trabaho. Sabi mo naman ay wala kang sakit. At nahahalata ko nitong mga huling araw ay parang gusto mong iwasan si Paul. Ano ba talaga ang ipinagkakaganyan mo? Umiling siya. Hanggang ngayon ay wala pa rin siyang lakas ng loob na ipagtapat kahit na kanino, maliban kay Paul ang kinasapitan niya.
Na para bang iyon ay isang sakit na nakakahawa na anumang oras ay malalaman ng mga lalaki lalayuan siya at pandidirihan. Ewan ba niya kung bakit gano'n ang pakiramdam niya. Tanging kay Paul lamang siya nagkaroon ng lakas ng loob sa nasabihing baog na siya. Alam kasi niya ang lalaki lang ang taong matutuwa sa balitang yun. Mahal mo pa ba si Paul, iha? Matiim ang pagkakatingin sa kanya ng ina. Pilit binabasa ang nasa loob niya. At wala na siyang dahilan para pati iyon ay ipagsinungaling pa sa ina. Tumutulo ang luhang umiling siya. Then bakit hindi mo sabihin sa kanya? Kung talagang wala ka nang nararamdaman para sa kanya, huwag mo nang pahirapan pa ang sarili mo sa pagkukunwari. Hindi lang ang sarili mo ang sinasaktan mo sa ginagawa mong yan. Mas higit mo siyang sinasaktan dahil nagiging unfair ka sa kanya. Yumakap siya sa ina. Makin, Mami, natatakot ako mag-isa. Ayoko mag-isa, Mami. Bakit ka naman mag-iisa? Narito kami na pamilya mo. Saka hindi lang naman si Paul ang maaaring umibig sa'yo. Si Paul lang ang maaaring umibig sa tulad ko, Mami. Si Paul lang. Aniyang hindi napigilan ang sariling magsalita. Ano bang pinagsasasabi mong bata ka? Yang ganda mong yan, abay loko-loko lang ang hindi magkakagusto sa'yo. Mahimik kahit na sinong lalaki. Kapag nalaman nila ang totoo, alam ninyong lalayuan nila ako. Napasibak siya. Mami, dahil sa aksidenteng sinapit ko, wala na akong silbi. Hindi na ako maaaring bumuo ng isang pamilya na kahit kailan. Kumaralgal ang tinig na napayakap siya sa ina. Niyakap siya ng mahigpit ng ina. Ramdam niya ang awang bumalot sa kanya. Lalo siyang napaiyak. Maging ang ina niya ay walang maapuhap na sagot sa kanyang sinabi. Mami, sana huwag nang makarating sa iba, lalong-lalo na kay Kuya Melvin. Ayaw kong kaawaan ako ng mga tao, Mami. Nakakaunawang tumango ang matandang babae sa kanya. Biana, magkalinawan nga tayo. Ano ba talaga ako sa buhay mo? Halata ang pagkairita sa anyo ni Paul nang kausapin siya. Nasa isang cozy restaurant sila na at kasalukuyang naglalunch. Hindi siya agad makapagsalita. Sumipsip muna siya ng pineapple juice. Bumuntong hininga ng malalim si Paul saka umiling. Sinasabi ko na nga ba at gusto mo lang akong gawing panakip butas eh. Inip sa sabi nito. Paul, Biana, huwag ka nang magkunwari pa. Nararamdaman ko. Alam kong kaya mo lang ako binalikan ay dahil wala nang ibang lalaking maaaring magmahal sa'yo. Oras na malaman nila kung anong kalagayan mo. May namuong luha sa gilid ng kanyang mga mata. Ngumisi ng tila nanunuya ang binata. At natatakot kang mag-isa, hindi ba? Natatakot kang tumandang dalaga. Ramdam niya ang galit na gustong kumawala. Kung hindi nga lamang nakakahiya sa ibang tao, baka kanina pa niya nasampal si Paul. Kaya pala kahit anong pilit ang gawin niya, hindi niya makuhang mahalin nang husto ang lalaking ito. Biglang nawala ang guilty feeling na nararamdaman niya. Tama lamang naman palang huwag niyang pag-ukulan ng pagmamahal ang lalaking ito. Paano mo mamahalin ang isang lalaking ubod sa ka Katalasan ng dila, masyado pang bastos. Kung ayaw mo na sa akin, fine. Hindi lang ikaw ang babae sa mundo. Pero huwag kang umasang muli kitang tatanggapin sa oras na balikan mo akong muli. Ito na ang huli nating pag-uusap. Sinalubong niya ng tila nanunuyaring tingin ang binata. Sobra-sobra na ang pang-insulto nito sa kanya. Hindi na na iyon mapapalampas ka. Huwag kang mag-alala. Kahit kailan hindi na kita babalikan pa. Ngayon pa nga lang ay pinagsisisihan ko nang nakipagbalikan ako sa'yo. Aniyang mabilis nang tumayo para iwanan ang binata. Halatang napahiya si Paul sa inasal niya. Lihim na napangiti siya. Tama lang ang ginawa niya. Kuya Melvin, napatawag kang bigla. May nangyari ba sa mga bata? Nag-aalalang tanong niya sa kabilang linya. Sa mga bata walang nangyari. Pero kay Von masama. Bigla ang kabang bumalot sa kanyang buong katawan. Bakit kuya? Anong nangyayari kay Von? Aniyang hindi maitago ang pag-alala. Nahihibang na yata ang kaibigan kong yun. Ilang araw nang walang ginawa kundi ang mag-inom, Biana. Alam kong ikaw ang dahilan ng ipinagkakaganon niya. Pareho kayong malapit sa puso ko. Kaibigan kong matalik si Von at ikaw kapatid kita. Ngayon ko lang nakitang nagkaganon si Von ng dahil lamang sa isang babae. Mahal na mahal ka ni Von, Biana. Alam ko yun, kuya. Dan bakit mo siya pinahihirapan ng ganito? Huwag mong sabihin hindi mo siya mahal dahil alam kong nagsisinungaling ka lang. Kilala kita, Biana. Kuya, kung natatakot kang baka ka lang lokohin ni Von, kaya pilit mong pinipigilan ang damdamin mo, ako na ang magagarantiya sa iyong hindi ka niya lolokohin. Kapatid mo ko at hindi ako gagawa ng hakbang na ikapapahamak mo lang. Hindi mo kasi naiintindihan, Kuya Melvin. Mahirap ipaliwanag eh. Ako ang hindi mo naiintindihan. Alam mo bang sa ginagawa mong yan ay kapwa mo pinahihirapan ang damdamin niya ni Von? Sasabihin ba niya sa kapatid ang totoong dahilan ng pag-iwas niya kay Von? Biana, ako ang nahihirapan sa nangyayaring ito sa inyo. Kung talagang ayaw mo sa kanya, kausapin mo siya. Sabihin mo sa kanya ang totoo. Ilang beses ko na siyang kinausap, kuya. Baka hindi ka nagsasabi sa kanya ng totoo. Kilala ko si Von. Hindi yun magpupumilit sa isang babae kung talagang ayaw sa kanya. At kilala rin kita, Biana. Huwag ka nang magkaila pa. Alam kong mahal mo rin si Von. Pilit mo mang itanggi ang nararamdaman mong yan. Hindi ka makapagsisinungaling sa sarili mo. Hindi mo madadaya ang puso mo, Biana. Hindi siya makapagsalita. Para siyang isang mailap na hayop na nasukol sa bitag ng kalaban. Biana, huwag mong takasan ang problema mo. Harapin mo yan habang maaga pa. Nakausap ko sina Mami at Daddy at ibinalita nila sa akin na nakipag-split ka na naman kay Paul. Sinabi sa akin ni Mami na ilang beses mo nang iniiwasan ang lalaking yun. Ngayon ay malinaw na sa akin hindi mo nga totoong mahal si Paul dahil ibang lalaki ang mahal mo. At alam kong si Von yun, Biana. Ang ipinagtataka ko lang ay kung bakit pilit mong itinatanggi ang damdamin mo yan. Hindi habang buhay makakaya mong dayain ang sarili mo. Hindi habang buhay matatakasan mo ang damdamin mo, Biana.
Makahulugang pagwawakas nito ng usapan nilang magkapatid. Matagal nang nakababa ang telepono, hindi pa rin mawala sa isipan niya ang huling tinura ng kapatid. Saan siya kukuha ng lakas ng loob upang ipagtapat kay Juan ang dahilan mga ipinagkakaganito nito? Mas matatanggap pa niyang magkalayo sila ngayon ng binata kaysa naman ang layuan siya nito oras na malamang baog siya. Mas masakit tanggaping layuan siya ng lalaking pinakamamahal dahil sa kakulangan niya bilang isang babae. Sa ngayon ay maaaring naghihirap na ang kalooban nito, pero pasasaan ba't makaka-recover din ito? Darating din ang araw na makakatagpo ito ng babaeng iibigin, iyong mas higit pa kaysa sa kanya, hindi tulad niya. Habang buhay na niyang dadalhin ang mapait na kinasapitan niya, mananatili na lamang sa kanyang dibdib ang pag-ibig na nararamdaman niya para sa binata. Hindi na iyon mapapakawalan pa. Umiiyak na dumapa siya sa kanyang kama. Ano bang naging malaking kasalanan niya para parusahan siya ng ganito? Hindi maaaring ganito na lamang ako palagi. Hindi maaaring tuwing maaalala ko si Biana ay magpapakalunod ako sa alak, sabi ni Von sa sarili. Habang inaayos ang mga kalat na ginawa niya kagabi, I have to move on at hindi ko ako makakalimot kung naririto ako. Kailangang lumayo muna ako sa lugar na ito. Matapos makapaglinis ng bahay, ay tinawagan niya si Melvin. Buo na ang plano niya. Magpapalipas muna siya ng sama ng loob sa Amerika. Pare, talaga bang iyan ang pasya mo? Sabi ng nasa kabilang linya. Bumuntong hininga siya ng malalim. Kailangan eh. Mas mainam na rin para makapag-relax naman ako. Ikaw na muna ang bahala sa opisina. Pakisabi na lang sa mga kliyente ko na magbabakasyon lang ako ng ilang linggo. Huwag sila kamong mag-alala at hindi ko iiwan ang trabaho ng may problema. Akong bahala. Basta kailangan mo ng tulong ko, natin rito lang ako, pare. Salamat, pare. Parang tinakasan ng kulay ang pisngi ni Biana nang ibalita sa kanya ng kapatid na nagtungong Amerika si Von. Nagtatalo ang kanyang damdamin. Alam niyang paglimot ang dahilan kung bakit gagawin niyon ng lalaki. Hindi at nasasaktan siyang malaman na handa na itong kalimutan siya. Dapat sana ay matuwa siya. At least ay hindi na maghihirap pa ang kalooban ni Von. Pero talagang hindi niya mapigil ang sariling masaktan. Ang sakit-sakit isipin darating din ang araw na makakalimutan na siya ni Von, ang lalaking pinakamamahal niya. Pero dapat ay maging handa na siya roon. Isang buwan ang lumipas simula nang huli silang magkita ni Von. Hindi niya akalaing makakaya niya ang gayong katagal na panahong mawalay sa paningin ng binata. May ilang gabing lagi na ay masasaya nilang alaala ang naiisip niya at hanggang ngayon ay gabi-gabi rin niyang iniiyakan ang katotohanan hanggang sa panaginip na lamang niya maaaring mahalin ng binata. Kumusta na kaya ito? Kailan kaya ito babalik sa Pilipinas? Tuluyan na kaya siya nitong nakalimutan? May kumukurot na kung ano sa dibdib niya tuwing maiisip na nakalimutan na siya ng lalaki. Sa bagay, matapos ang ginawa niyang pagtataboy dito, dapat lang nakalimutan na nga siya nito.
Biana, tumawag si Manang Lagring. Dinala raw nila sa ospital ang Kuya Melvin mo. Natatarantang balita sa kanya ng ina nang dumating siya buhat sa trabaho. Ho, namimilipit daw dahil sa sakit ng tiyan kaninang umaga. Nasa airport nga ngayon ang daddy mo bumibili ng ticket. Sana ay merong available flight ngayon patungong Iloilo. Kinontak ko nga ngayon si Manang Lagring para kumustahin ang lagay ng kuya mo, pero wala namang sumasagot sa telepono. Ang mga bata po kayo, mami. Hindi ko na nga maintindihan kung anong lagay dun eh. Kung bakit naman kasi ayaw akong pasamahin doon ng daddy mo. Lalo lang ako nag-aalala ng ganito eh. Hindi na napigilan pa ng matandang babae ang mapaiyak. Inalalayan niya patungong sopa ang ina. Mami, huwag na kayong mag-isip ng kung ano-ano. Baka kayo naman ang mapaano niyan. Aniyang hinagod ang likod ng ina. Ipagdasal na lang natin na sana'y maging maayos ang lahat. Kamo mamaya ay tatawag uli ako ron para kamustahin sila. Ang mabuti pa ay magpahinga na kayo. Gigisingin ko na lang kayo kapag may balita na akong natanggap mula sa Iloilo. Paano ba ako makakapagpahinga kung ganitong nag-aalala ako? Protesta ng isna sa suhestyon niya. Mami, wala rin namang magagawa ang pag-alala ninyo eh. Sige na, Mami, magpahinga na lang po kayo sa kwarto at ako nang bahalang kumontak sa Iloilo. Napilit din naman niya ang inang magpahinga na. Nang matiyak na natutulog na ang ina, ay kinontak niya ang Iloilo. Kanina pa siya kinakabahan. Ramdam niyang may masamang nangyayari sa kapatid. Hindi lang niya masabi sa ina dahil baka lalo itong mag-alala. Isang pamilyar na tinig ang sumagot sa kanya. Kailan pa nagbalik ng Pilipinas si Von? Gusto sana niya itong kumustahin pero tinalo ng nararamdamang pag-alala sa kapatid ang excitement na naramdaman niya sa kaalamang kausap niya ngayon si Von. Maging ang lalaki wala naman sa pagkakausap nila ang isip na hindi nga na ito kinabakasan ng excitement sa tinig. Sa halip ay labis na pag-alala ang nababakas niya sa tono ng pagsasalita nito. Lalo tuloy bumilis ang pagtahip ng dibdib niya. Hindi niya alam kung dahil ba kay Von o dahil sa labis na pag-alala sa kapatid. Kumusta na si Kuya? Isang malalim na buntong hininga na yung narinig sa kabilang linya. Von, Biana, ang mami at daddy mo. Narinig niya ang tanong ng lalaki. Si daddy papunta na riyan, si mami naman nagpapahinga na. Hindi kasi mapakali kanina pa. Bakit ba? Ano bang lagay ni Kuya? Biana, pilit ang hininga nito. Parang may ayaw sabihin sa kanya na nasa kabilang linya. Lalong lumakas ang kaba niya. Von, ano ba talaga ang lagay ni Kuya? Umiiyak ng tanong niya. Somehow ay parang alam na niyang may hindi magandang nangyayari sa kapatid. Please, Biana, kung ano man ang sasabihin ko, huwag kang matataranta. Ano ba talaga ang nangyari kay Kuya? Parang nainis ng sabi niya. Halatang pinipigilan lang ng nasa kabilang linya ang huwag mapaiyak. Hindi na siya inabot sa ospital. Kumalat na raw ang lason sa buong katawan niya dahil sa pagputok ng kanyang pantog. Parang nagdilim ang kanyang buong paligid dahil sa narinig. Unti-unti, para siyang isang kandilang nauupos. Biana, are you alright? Nag-aalalang tanong ng nasa kabilang linya. I'm okay. Gumagaralgal ang tinig na sabi niya.
Anak ko, bakit mo kami iniwan? Diyos ko, ang liit pa ng mga anak mo. Kawawa naman sila, anak ko. Humahagulhol na sigaw ni Aling Mila sa bangkay ng anak. Sina Ika at Jerome naman ay panay ang iyak habang nakatanghod sa wala ng buhay na ama. God, parang kailan lang ay masaya silang magkakasama ng mga bata at ng kapatid niya. Ngayon ay wala na si Melvin. Iniwan na nito ang dalawang walang malay na bata. Nakagat ni Biana ang pangibabang labi. Parang hindi na niya kayang makita ang pag-iyak ng mga pamangkin. Ang liliit pa rin ni Ika at Jerome para maulila ng lubos sa mga magulang. Nilapitan niya ang mga ito at dinala sa inuupuan niya. Tita Biana, hindi na po ba mabubuhay si Daddy? Malungkot na tanong ni Ika sa kanya. Hindi na nabubuhay ang patay, Ika, sagot ni Jerome sa pagitan ng pagsiwang. Lumakas ang iyak ni Ika. God, paano ba niya pagagaanin ang nararamdaman ng walang malay ng mga bata? Napansin niya sa isang sulok si Von. May lungkot sa mga mata habang nakatingin sa kanila. Alam niyang maging ito ay lihim na umiiyak. Dahil sa pagkawala ng matalik na kaibigan, lumapit ito sa tabi nila at kinarga si Ika. Tara na, Ika. Nandito naman kami ng Tita Biana mo eh. Anito habang hinahagod ang buhok ng bata. Iiwan niyo rin naman kami ni Manong Jerome eh. Hindi naman kayo sina Mami at Daddy.